Sorry, hindi ko talaga sinasadya. Nag-aalala kasi ako kay Mookie eh. Bakit niyo ba kasi siya pinagtutulungan?
Shut up! Isusumbong kita sa nanay ko ay magdedemanda kami ng child abuse! I have witnesses, my friends!
Paano kung ikaw yung idemanda ni Mookie ng kidnapping? Meron kami CCTV evidence.
At alam mo ba, Stacy, pwede ka rin kasuhan ni Mookie ng bullying. She also has a witness. Ako. If you want us to stay friends, huwag mo na ibubully si Mookie. Pati kayo.
Sige na, umalis na kayo. Yun na itong uulitin, ha?
Sorry sa ginawa nila, Mookie, ah. Gusto ko sana kayo samahan, kaya lang may dinner pa kami ni Dad, eh.
Okay lang yun. Pasensya ka na kung nasigawan kita kanina, ha?
Okay lang po yun, Ate Emma. Kasalanan ko naman, eh. Sige po. Mookie, sorry.
Mookie, anak, gusto mo pa bang mag-ikot-ikot? Maaga pa eh. Teka lang, anong bang oras na? Sandali ah. 5:30. Bakit ang daming miss call ni nanay? Sandali ah, tawagan ko lang ha.
Uy, Emma, ano ka ba? Kanina pa ako tumatawag sa'yo, ah.
Ah, pasensya na ho kayo, nakasilent po kasi yung telepono ko. Bakit ho?
Si Mookie ba naiuwi mo na? Nakalabas na ng ospital si Ma'am Olive.
Ho?
Nanay Emma, ano na pong gagawin natin?
Mookie, hindi ko alam. Hindi ko alam. Ano gagawin natin? Teka lang, iniisip ako.
Oh, Ems, bakit?
Dan, sana malapit ka lang sa mall.
Oo, malapit lang ako sa mall. Wala pang 1 kilometro. Bakit? Ano bang problema?
Kailangan namin pumunta sa bahay eh. Si Ma'am Olive pauwi na. Kailangan namin siya maunahan.
O sige, sige, sige. Pupunta na ako dyan.
Damn it!
Emma? Mookie! Andito na ako! Emma! Mookie! Andito na ako! <laughs> Emma! Mookie! Saan? Emma! Mookie! Nandito na ako! Nasaan yung... Emma! Mookie! Nasaan yung mga yun? Nasaan yung... Emma!
Emma, mas malapit yung village sa mall kaysa sa ospital. Kaya sigurado ako, mauna tayo dun.
Dan, kanina pa daw nakaalis.
May mga alam ako shortcut dito. Kaya sigurado ako, mauna tayo. Huwag kayong mag-alala.
Damn it!
Tara, tara. Si Mookie.
Oh, wala pa si Ma'am Olive. Ikaw na magdala kay Mookie.
Oh, sige, sige. Sige, sige.
Bubuksan ko yung gate, ha? Dan, bilis!
Baka kasi si Mami na po yun.
Magtago kayo, magtago kayo. Tago. Oo eh. Malito ang address na to. Ay, text mo sa akin yung address. Kasi malayo na yung napuntahan ko eh. Oo, sige, sige.
Flor, bakit bukas tong pinto? Flor? Flor? Flor!
Madam!
Flor?
Madam! Flor! Madam! Hello po.
Anong ginagawa mo dito?
Hello?
Ah, hanggang dito ba naman sa pamamahay ko, sinusundan mo ko?
Madam, tinakasan mo ko. Di ba? Hinahabol kita dun sa kotse. Eh, sa lagay ba naman eh. Dead mo na lang dun sa utang mo sa akin. Yung bayad sa serbisyo, tsaka sa pusoy dos. Talo ka. Ang laki ng talo mo sa akin. Walang bayad, ganun na lang yon.
Iba ka rin talaga, no? All this time, sinasabi mo na kaya mo ginawa ang lahat ng yon dahil gusto mo kong alagaan.
Ay, totoo po yun.
Nun pala, magpapabayad ka.
Ay, madam.
Ano ba? Ano ba?
<laughs>
Mahuhulog ako! Ano bang ginagawa mo? Bitawan mo nga ako!
Eh, inaalalayan lang kita.
Alam mo, bibigyan naman talaga kita ng pera. Natuwa nga ako sa'yo eh. Kasi, ginawa mo ang lahat ng yon dahil sabi mo gusto mo akong alagaan.
Oo po.
Kahit naman alam ko talaga na ginagawa mo lang lahat yon para sa pera.
Ay, hindi po.
Ayoko sanang tawagin tong bayad kung hindi pa sa salamat. Pero dapat pala talaga na bayad.
Ay,
Dahil mukha kang pera.
at madam, <laughs> salamat. Ang galante-galante mo talaga. Ang ganda-ganda mo na.
Bitawan mo nga ako! Ano ba?
Madam, ang bango ng buhok mo. Ang sarap-sarap na akapin talaga. Madam. Bitawan mo ko. Hindi, baka hindi na kita makita ulit. Eh, mamimiss kita. Kaya inaakap na kita, ha?